Layo sa gulo, sa ingay ng syudad, merong natagpuan lugar na kay ganda, tiyak na hinanap. Hinaguan Farm o Nature Park ang tawag. Paraisong handog sa mata'y pambihirang tanaw. Parang nasa gubat, kalikasan ang kasama. Ang simoy ng hangin, nagpapawi sa pagod at lumbay. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya. Barkada at pamilya, dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Hindi lang bakasyunan, siya rin ang perpektong venue sa malaking event. Di na kailangan maghanap ng bago, birthday man yan o di kaya'y sagradong kasalan, may event area na handang pagdausan, malapitan sa gitna ng nature. Ang selebrasyon mas masaya, ang ambience na kalmado, panigurado, di ka magsasawa. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya. Barkada at pamilya, dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Makarelaxing ang ganda, pangako di ka magsisisi. Ang mga ibon at palaka, tanging musikang maririnig. Bitawan ang problema, mag-isa man o kasama. Sa Hinaguan ang puso't isip mo ay sadyang gaganda. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya.
Barka at pamilya, dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Hinaguan Nature Park, isang magandang lugar. Halina't bumisita. O Hinaguan Nature Park, ang lugar mo'y kaaya-aya. Barka at pamilya, dito magbonding, magsaya. Sa ilog, sa swimming pool, yung sarili ay lulubog. Mag-overnight man kayo, ginhawa'y di matatapos. Hinaguan, siya ang rason bakit babalik at babalik. Pakinggan mo ang ibon, ang palaka, relaxing ang awit. Hinaguan Nature Park, isang magandang lugar. Halina't bumisita.
And guess what? Meron na tayong bagong papagawa dito sa farm. Ang ating abuhan or outdoor kitchen dahil magiging ano na tayo, cooking show. Food vlogger na tayo, mukbangers and everything. So ginagawa na ni Uncle Ruben at Bimbo ang ating abuhan. Diyan ang ating magiging view. Tatanggalin na yan dyan mga basahan ha, apil ng koral. Para ang ating view ay ganyan. Oh, di ba? Gagayahin na natin si Miss Cynthia, si Joseph the Explorer. Cooking show na tayo. Tapos yan yung magiging view. Dito habang may mga manok. Dito din ang view sa... Pag dito naman yung view, diyan naman sa bahay ang view. Yan, oh, di ba? Province life kaayo, Ginoo ko. Habang may manok dire. Ba, wala kabalo. Ang tuo kag kato siya o dili diyan. Kabalo mo ka. Kay kabalo nung daan lingling na ka na.
Nanawag ko sa dingin sa kuan po. Yawon nato ni bo kay luya naman.
Ayan ang ating view.
Ayan ang ating, ano ngalan nga? Talabon ba? Talabon nga. Hi! Daghan kay mga tikugas diyan, no. Yung mga gansa ba, mga gansa nga ibon. Tatanggalin na namin, tatanggalin ko na to mga koral na to para yun yung magiging ano niya. Sayang, di na nun musigan niya itong suga. Tuktulaok! Buka ko si ano. Another beer. <laughs> Another shot. Mas kamukha ko si Oliva sa to.
Si Shamsi?
Dili, katong isa. Si Oliva, ginis mo akong buhok, oh. Knowledge is people. You know. <laughs> Orange with naong dani, ha? Saan na ta, guys?
Wala ito ba yung itlog maano?
Magwa ko caption. Kung naka-live ra ko. Taan.
Eh, lamyan. Paano mo?
Kan sa bayan bukuan.
Ha?
Mana mo kaon?
Mamaya sila.
Ah, kay kaon man lang tuan. Magkinaon na raman ba dinhi? Nagkuha sila soft drinks?
Oo.
Atay Balon-Balunan, lami kayo. Luto ni Britney. Abangan ang aking pasabog na abuhan. Namin ta magpahimo pugon, no? Ang kawayan ko.
Eh, one. Dapat.
Pag mahuman na na siya, eto magpahimo pugon. Kay murag chimney-chimney niya, no? Para pwede ta magbibingka, magbake-bake, nga normal gyud ba? Paborito gid akong atay. Lala oh. Lili.
Kagamay may. May may po ng anak sa kama.
Yung isa ito ba ngayon? Ito ha.
Ito'y?
Ah,
Isa ra kabuk babae, lalaki, tulo ka babae.
Kaya man daw niya.
Nya ang lalaki pag cute kay puti.
Dili tulugay.
Dili sa yellow, dili sa puti kana murag cream. Saan na Troy?
Toy ba? Toy person.
No person.
Toy ba toy toy?
Toy.
Ismael.
Lain ba?
Ismael Sarapio.
May ito.
Nagipalit ni kana Ismail ba nga kuan daw. Angay sa mga iring kana daw pang kuan pamunggo sa iring ba.
Ha?
Ito sila mga kuan ba? Ano ba?
Ah,
Baso sa baso sa.
mura sa ano?
Ito lagi ng iring kay naman siya murag
Mura sa sand.
Liters?
Ana ba na dili man ni maho ang kuan.
Lagi.
Baon lang mataktak.
Liters niya? Awa may.
Ay Ismail nga bisa si Brenda ba. Dili man kuan ba.
Ada di adto ra ba kanang anak sa akong kuan ha? Hawa ba?
Kailan mo? Wakwak.
Sa akong video may prolubot nimo. Hawa dia ba? Ba? Panghatag na. Luto na mo gyud niyo eh. Init no.
Lala, bros, lapong. Asa ka kusmo ba?
Meron sana injection sa pusa na di na pwede maburos no pag isang shot lang or dalawa no. Si Panda hindi na umuwi niyo ko.
Gidali ulit ko. Okay, makaes nila na bunta.
Oh, man.
Hindi sa sa'yo.
Ah, bunta ba ito?
Masutso naman to.
Sige ito.
Mm.
Obo ko gabi ano man.
About your cat giving birth sa bed nimo, it means she feels safe and trusts you so much. Really, Mimi? Pero isang beses kalibangan po ko akong isa. Ibig sabihin, babala daw.
May.
Nagluto ni manok. Apil sa nagluto. Ang wala din. Pero
Ay, okay. Ay, siguro to. Pataas ko ba yung upload na sa YouTube?
Ha?
Pataas.
Patas.
Apaan ba? Patindog yung upload Sa YouTube ba?
Ano naman? Dili pa patindog. Ay ka man to. Ay ka magto.
Ay, edited, edited na nako di ay.
Patindog magay na ako kay upload ako sa Facebook.
Edited na dito nako. Di ako magyana.
Na mo na yung patindog noon, na mahanap na nga ang.
Wala man, okay naman.
Ay, tsada ka ako nag-effort kay kung atong edit nga baka makita lang yun.
Pakawanan ito may og masarap kay bun ng anak. Alam may ha. Chay, wala tayo, Chay. Wala tayo, Chay, wala.
Bing.
Kita kay mauna sa ato sa Madadlong kita ko.
Respeto mo ba?
Naka na ra.
Abay ang CR par ay.
Tating sa una cook gid ang akuan siya sa YouTube. Kamot.
Hindi naman nagtubig. Asa, Chay, asa, Chay.
Ako titi cook gapon to. Kadalon la cook.
Ah.
Ako to man nga kuan na ako nga kidney failure.
Ah.
Sa Davao bitaw, kuan ko kaning wa ko inom-inom ko.
So mamawi ka karon. Oh, may oh. Chay, tubig oh. Pamag sulod-sulod ko dire.
Cebu.
Sa Cebu. Ito sila. Karon.
Nagtuta sa bukid. Bye bye mula kami, guys.
Asa pa do?